P B B M, inatasan ng DepEd na tutukan ang teaching quality ng mga guro. Nananatili sa low proficiency level ang performance ng mga estudyanteng Pilipino. Ito ang naipakitang resulta ng Program for International Student Assessment o PISA para sa taong twenty twenty-two. Sa katunayan, kabilang sa bottom ten ang bansa pagdating sa math, science at reading. Bilang pagsisikap na matugunan ang isyong ito, inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Department of Education o DepEd na tutukan ang pagpapahusay sa teaching quality ng mga guro sa Pilipinas. Ano nga ba ang ginagawang aksyon ng Administrasyong Marcos upang mahusay ang edukasyon sa Pilipinas? Alamin natin. December five, twenty twenty-three, nang ilabas ng PISA ang resulta ng exams na ginanap mula March twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-two. Every three years, tinitest ng PISA ang libo-libong fifteen years olds mula sa iba't ibang sulok ng mundo upang alamin ang kanilang performance sa math, science at reading. Halos seven thousand two hundred Filipino students mula sa one hundred eighty-eight na schools at labing-anim na regions sa bansa ang nakilahok sa naturang computer-based exam noong twenty twenty-two. Out of eighty-one countries, pang seventy-six ang Pilipinas sa math, pang seventy-nine naman ito sa reading at pang eighty sa science. Sa briefing na ginanap noong January eleven, twenty twenty-four, sinabi ni DepEd Undersecretary Gina Gono na nagkaroon man ng two-point increase sa reading at seven points naman sa math kumpara noong twenty eighteen, hindi pa rin ito significant. Dahil dito, inatasan ni Pangulong Marcos ang DepEd na ituloy ang mga pagsisikap upang magkaroon ng improvement sa performance ng Pilipinas sa wide-scale international assessment. Kabilang sa mga direktiba ni Pangulong Marcos ang pagtutok sa DepEd sa pagsasanay ng mga guro at pag-update sa kaalaman nila sa teknolohiya. Ayon kay DepEd Undersecretary Michael Poa, gusto talaga ng Pangulo na magkaroon ng expertise ang mga guro. Patuloy rin ang DepEd sa pagpapatupad ng school-based feeding program at sa pagpapalakas ng mga programa kontra bullying. Samantala, sa ilalim ng matatag education agenda ng DepEd, ipapatupad ang National Learning Recovery Program at ang pilot implementation ng matatag curriculum. Tututukan din dito ang well-being ng mga guro, gaya na lang ng pagpapalakas ng kanilang professional development at pagtanggal sa non-teaching tasks. Makikitang patuloy ang aksyon ng administrasyon upang mapahusay ang performance ng bansa sa edukasyon. Pangako nga ni Pangulong Marcos, every Filipino student will get quality education. Sa iyong palagay, paano pa mapapaunlad ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.